Magandang araw, mga bata! Nalulugod kaming makita kayong muli!
Magandang araw, mga bata! Ako nga po pala si Teacher Jazz. Bago tayo magsimula, gusto kong magtanong sa inyo. Ano ang mga hayop na nakikita ninyo sa isang kagubatan o tabi ng ilog?
Mga halaman at iba't ibang hayop po, teacher.
Tama! Mga bata, alam niyo ba kung ano ang mga katangian ng unggoy at buwaya at paano sila naiiba?
Opo, ang unggoy ay mahilig umakyat sa mga puno. Ang buwaya ay may makapal na balat at nakatira sa ilog.
Ding! Tama ang inyong mga sagot. Ano naman ang ibig sabihin ng pagtutulungan?
Pakikiramay sa ating kapwa.
Halimbawa, may nakita kang isang matanda na maraming dala habang naglalakad sa daan. Tutulungan mo ba siya?
Opo!
Mahusay! Ngayon, tayo ay makikinig ng isang kwento tungkol sa dalawang hayop, ang unggoy at ang buwaya. Gusto kong malaman kung ano ang mangyayari sa kanilang pag-uusap. Gusto niyo rin ba? Mga bata, bago tayo magsimula, tayo muna ay umawit. Tara!
Maupo at maghanda, oras na ng kwentuhan. Ang tenga at ang mata ay ating buksan. Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, handa na akong makinig. Maupo at maghanda, oras na ng kwentuhan. Ang tenga at ang mata ay ating buksan. Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, handa na akong makinig. Magandang umaga mga bata! Ako nga po pala si Teacher Ann at may ikukwento ako sa inyo na tiyak kapupulutan natin ng aral.
Bago natin simulan ang kwento, nais ko kayong paalalahanan na magpakita ng magandang pag-uugali. Maghintay at makinig ng mabuti sa kwento. Tandaan, tayo ay may pagkakataong magtanong at magbigay ng kanilang opinyon pagkatapos ng kwento. Sa bawat kwento, maraming bagay ang maaaring matutunan. Tingnan ninyo ang mga karakter at ang kanilang mga aksyon at isipin kung anong mga desisyon ang tama at mali. Magsimula na tayo!
Sa isang malawak na kagubatan, may isang unggoy na masaya at tumatalon-talon sa mga puno. Siya ay masigla at palaging naglalaro. Hindi niya alam, sa tabi ng ilog ay may isang malaking buwaya na nagmamasid sa kanya. Si Buwaya ay matagal nang naghihintay. Nakatago siya sa ilalim ng tubig at may masamang balak.
Aha! Ngayon makakain ko na ang unggoy!
Ang naisip ni Buwaya. Ngunit, nang makita ni Unggoy si Buwaya, nag-isip siya ng mabilis. Hindi siya natakot, kaya nagtanong si Unggoy.
Pwede ko bang makausap ka, Buwaya?
Oo!
Ngayon mga bata, habang binabasa natin ang kwento, gusto kong tanungin kayo. Ano ang gagawin ninyo kung kayo ang nasa sitwasyon ni Unggoy?
Mag-iisip ng paraan para makaligtas kay Buwaya.
Mahusay ang inyong sagot. Dapat mag-iisip ng paraan para hindi makain ni Buwaya.
Si Buwaya ay sumagot.
Oo, Unggoy! Anong gusto mong sabihin? Hindi ba't gusto mo maging aking pagkain?
Ngunit si Unggoy, matalino at mabilis mag-isip, ay nagmungkahi ng isang ideya.
Buwaya, bago mo ako kainin, may isang bagay akong sasabihin sa iyo. Kung tutulungan mo ako, makakahanap tayo ng mas maraming pagkain kaysa paghati ng isa. Kung magtutulungan tayo, magiging magkaibigan tayo.
Kaya nag-isip si Buwaya.
Hmm, tama nga si Unggoy. Kung tutulungan ko siya, baka maging magkaibigan pa kami. Sige, Unggoy, tutulungan kita. Anong dapat kong gawin?
Naglakbay sila ng magkasama at natutunan nilang magtulungan. Si Unggoy ay nagpakita kay Buwaya kung paano manghuli ng mga isda at mangolekta ng mga prutas. Si Buwaya naman ay tinulungan si Unggoy na makatawid sa kabilang bahagi ng ilog. Mula noon, naging magkaibigan si Unggoy at Buwaya. Sila ay nagtulungan sa paghahanap ng pagkain at palagi silang magkasama.
Ang kanilang kwento ay magandang halimbawa kung paano ang pagtutulungan ay nakakapagdulot ng mas maraming tagumpay kaysa sa mag-isa. Mga bata, aling bahagi ng kwento ang inyong pinakagusto at bakit?
Ang pagtutulungan nila Unggoy at Buwaya para maghanap ng pagkain dahil sila ay nagkaisa at nagkasundo.
Mga bata, matapos marinig ang kwento, ngayon ay mag-uusap tayo. Ano ang natutunan natin mula sa kwento nila Unggoy at Buwaya?
Na palaging magtulungan.
Magaling! Dapat palaging magtulungan, lalo na sa oras ng pangangailangan. Pwede ba kayong magbigay ng halimbawa kung paano ninyo matutulungan ang inyong mga kaibigan?
Sa pagbibigay ng pagkain at inumin.
Magaling! Laging tatandaan mga bata na ang pagtutulungan at pagiging mabait sa iba ay mahalaga. Hindi mo kailangang mag-isa. Laging may mga kaibigan na handang tumulong at damayan ka.
Kumusta mga bata? Ako si Teacher Babeth, ang inyong lingkod. Ngayon naman, susubukan natin kung tunay nga bang nakinig kayo sa kwento natin kanina. Handa na ba kayo?
Opo!
Sino ang mga pangunahing tauhan sa kwentong napakinggan?
Sina Unggoy at Buwaya.
Saan nakatira si Unggoy? Saan naman si Buwaya?
Si Unggoy ay nakatira sa mga puno at si Buwaya naman ay nakatira sa ilog.
Napakagaling! Papaano naman kaya naging magkaibigan si Unggoy at Buwaya?
Sila ay nagtulungan para makahanap ng mas masarap na pagkain.
Mahusay! Kayo nga ay tunay nakinig sa ating kwento. Salamat sa pakikinig mga bata! Sana ay natutunan ninyo ang mahalagang aral mula sa kwento. Hanggang sa susunod! Muli, sabayan niyo kami sa pag-awit!
Maganda na, tayo'y uuwi na. Bukas na muli tayo magkikita. Paalam na sa'yo. Paalam na sa'yo. Paalam na sa'yo. Paalam na sa'yo. Paalam!